Pasado alas kwatro dose ng hapon noong March twenty-eight, sapul sa C C T V ang humaharurot na A U V na ito sa Barangay Puliwes, Baguio City. Maya-maya, bumangga at lumusot ito sa barrier. Pero imbis na mahulog, napunta ito sa bubungan ng isang bahay kung saan nanonood ng telebisyon noon ang pamilya ni Kenan.
Mabilis yung pangyayari eh. Bigla na lang nagsibagsakan yung kisame. Sa gulat ko, napayakap ako sa anak ko, tas ginamit ko yung mga paa ko. Panangga dun sa nagsibagsakan. Tas akala namin kulob talaga. Eh, na, sa ako lang nalaman na sasakyan pala nun nakalabas kami.
Sugatan sa insidente ang twenty-three anyos na lalaking driver. Pinagtulungan naman ng mga rescuers na ilabas ito para dalhin sa pagamutan.
Natagalan lang po na na-rescue siya kasi hinintay pa namin yung kwan, yung uh, boom na uh, mag uh, kukuha doon sa sasakyan niya kasi ano, kung nakita niyo po yung picture is talagang nandun siya sa taas ng bubong.
Medyo, kuwan naman, siyempre hindi natin mailalabas yung tao hanggat hindi nakasecure kasi nakabitin yung sasakyan. So, i-secure muna natin sasakyan bago natin nilabas yung tao. Kasi once na naggalaw kasi yung sasakyan na yun, kasama na yung tao na mahuhulog.
Sa investigasyon ng mga pulis, posibleng nawalan ng kontrol ang driver dahil sa basang kalsada matapos bumuhos ang ulan.
Lock yata yung gulong niya sa likod. Then uh, medyo mabilis siya. Then ano, umulan kanina is eh, kaya madulas. Hindi niya na-control yung manibela kaya ito pumunta siya dito sa kwan na to. Nauna bumangga siya dito sa kwan, ito barricade. Then oo, naibangga siya dito. Dito sa may kwan ng ila, poste ng ilaw. Yan, umikot, pumunta siya doon sa may shanty, doon sa may boarding house.
Inaalam pa ng mga pulis ang halaga ng mga napinsalang ari-arian at kung magsasampa ng reklamo ang biktima o idadaan na lang ito sa areglo. Angel Arquero, R N G News.